Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Ako guys, medyo nag-busy ako ngayon kasi pupunta ako, mag-exercise ako this morning. Kaya um, naka-outfit ako for, for um, workout. Anyways guys, update ko kayo sa anxiety recovery. Anxiety recovery guys, um, may mga kaibigan din ako nagsasuffer ng anxiety. Um, nakakaranas ng mga anxiety symptoms na kagaya ko, kagaya natin. Alam ko guys, yung mga nanonood dyan, meron kayong um, anxiety symptoms. Um, um, sa pag-exercise guys, napansin ko, pag uh, sobra po siya sa exercise, parang nagkakaroon po siya ng parang bad ano, um, symptoms ng anxiety. So, um, I think for me, parang moderate exercise is the best way para magka, parang hindi ka dapat sobrang pagod, ganun, para hindi siya exhausted yung feeling mo kasi magkakaroon ka ng mga anxiety, anxiety symptoms pag sobrang pagod din. Pero sa mga tao pong hindi po nag-e-exercise, hindi rin maganda kasi pag may anxiety ka, um, lalo siyang aatake pag hindi ka rin um, nag-e-exercise. So sa mga taong busy, ma- uh, busy mom, kailangan meron din kayong um, routine, daily routine sa bahay ninyo kung hindi, kung wala kayong time mag-exercise. Um, sa mga taong may karamdamang nahihilo, pagkakahilo, as long na hindi wala kayong ibang karamdaman at anxiety talaga yon, um, chill-chill lang kayo, yung talagang dapat ano nyo, um, na ma-manage nyo yung daily, yung araw-araw na nararamdaman ng isang man, may anxiety. Um, kamukha, kamukha ko at saka yung ibang kakilala ko na kasama kong nagsusumba. Um, may mga nararamdaman sila guys, pero tuloy-tuloy pa rin. Parang, kumbaga sa ano, kasi sa isip yan guys, ang anxiety is a mental disorder. So, kung ano yung inisip mo, mangyayari talaga sa'yo. So, kung ano yung, halimbawa, ah, i-check mo, parang masama yung pakiramdam ko, parang, parang may, may lagnat ako, ganun. Kasi sa mga anxiety guys, medyo parang feeling mo mayroon kang sinat, ganun. Nung nag-uumpisa pa lang ako ng anxiety, meron akong karamdaman na ganun. Parang mainit ka, titingnan mo sa ulo mo, mainit ka, masakit yung ulo mo, mga ganon. Tapos, um, nahihilo ka, ganon. Tapos, meron din yung, ano, um, brain fog na tinatawag nila. Yung mga nakakaranas po ng ganyan, yung karamihan sa mga may anxiety, nagkakaroon po ng mga brain fog, um, pagkakahilo. Minsan, unlimited po yung hilo, twenty-four seven. Um, pero sa mga taong alam na nila kung paano nila i-manage, nararamdaman nila pero tuloy pa rin yung mga daily activities nila. So, sa mga tao po na nakakaranas, kamukha namin, Um, kumapit lang kayo kasi part yun ng parang everyday na nararamdaman natin. May mga nagtatanong po sa akin, yung, ma'am, um, ganito po yung nararamdaman ko, ganyan po, ano po yung nararamdaman, nararamdaman nyo. Um, kaya po ako gumagawa ng video para po malaman ninyo yung eksakto pong nararamdaman namin, nararamdaman ko. Um, actually guys, yung, yung may mga araw na every, every morning, pagka bangon mo pa lang meron ka ng nararamdaman. And then sa gabi ganun din, sa tanghali, kahit na anong oras po ng uma-, um, ng araw, anong pagkakataon, nasa bahay ka, sa labas, nararamdaman mo yung mga simptomas ng anxiety. Kasi naging part na siya ng ba-, ng katawan mo, ng isip mo. So kung ano yung iniisip mo, yun yung mangyayari sa'yo. At saka sa takot mo, sa sobrang takot kasi guys, pag meron kang anxiety, yung takot mo, halimbawa takot ka no, sa mga ordinaryong tao, takot siya, takot ka. Pero sa mga may anxiety kasi, matindi yung takot. Yung takot kasi, matindi siya, yung nasa maximum level yung takot, yung fears na tinatawag. So kung ano yung iniisip mo, yun yung mangyayari sa'yo. Halimbawa may naramdaman ka konti, um, tapos alam mo parang matinding sakit, ganon. Uh, mararamdaman mo siya. Um, para siyang ano siya, nagiging part siya ng buhay mo yung pagkakaroon mo ng karamdaman. Kasi na iniisip mo, lumalala siya. So yung lala ng ano, lala ng pakiramdam mo, matindi siya talaga. To the point na parang maaatake ka, ganon, parang may malubha kang karamdaman, ganon yung nararamdaman ng isang may anxiety sufferer. Actually guys, um, ako noon dumaranas ako dati ng matinding pagkakahilo twenty-four seven. Hindi rin ako dati makatulog guys, walang tulog, ganon. Tapos, um, hindi rin ako makaligo dati mag-isa. Tapos yung hindi ako makakain dati, makakakain ako, tapos biglang hilo, tapos hindi ko na maitutuloy. May mga times na ganon. Tapos may mga times din na sa, sa bed na lang ako kumakain, ganon. Kasi takot ako. Pag tumayo ako, parang feeling ko matutumba, ganon. So, sa mga nagtatanong guys, maraming nagme-message sa akin, hindi ko po masagot. Pero yun yung eksakto pong nararamdaman ko kung ano po yung, yung nararamdaman ninyo ngayon. Na, nadanas ko na po yan. At nadanas na rin po ng ibang mga taong, um, um, may anxiety. May mga kakilala po ako, mga close friend ko din na nakaranas din ng matinding, um, simptomas na hanggang ngayon, uh, meron pa rin kaakibat na, um, simptomas yung nararamdaman nila. So, sa inyo po guys, kailangan, um, maging knowledgeable po kayo. Kailangan meron po kayong knowledge tungkol sa anxiety para po mag- magkaroon kayo ng, ng mga tips, ma-, ma-, alam nyo po kung anong gagawin nyo everyday. Anyways, sa, um, um, this video is a quick video guys. I'll see you again sa next video ko. Thank you. Bye!